Hello! Ayan. One week kaming absent, pero andito po ulit kami. At update ang aking garden. So, wala ako sa Masbate, kaya ano, sabi ko, paano kaya itong aking mga ano dito? So, pero survive naman siya. Yan, ito yung aking saging dito na natumba. Tundan. Isa na lang. Check natin po. At dito ay meron tayong na-harvest na papaya. Meron siyang puti-puti. Oh. Puti-puti. Ayan. Kanin po natin siya. At meron po siya doon. Ang ating okra po ay survive. Ayan. Nabuhay po siya. Puro binili. Yung iba medyo namatay ang mga ano, namatay. Ayan. At meron tayo na papaya. Papaya. Ayan, yung isang puting natin siya. Inayos ko lang yung pumungkit. So, ayan po. Ano po ang hindi? Saan na? Saan ka na? Yan na ang aking harvest na papaya mula sa aking garden. So, ayan ang aking na-harvest na papaya. At i-check po natin dito ang saging sa likod. Kasi parang may natumba. Yan nga, natumba. Yan. So, kulang na din. Pwede na natin ibenta. Yan. Pati yung isa, nadamay na. Dito, may isa pa. Yan. Nadamay, dalawa. Dalawa ang nabali.
So, ayan. Harvest na tayo ng wala ng tubig ang gabi. Ayan. Dito naman tayo sa ay, wala na. Hindi na pwede. Similya na lang. Similya na lang natin. Uy. Ano this? Bagyo pechay. Ano ba yan? Namunga pero ang liit naman. So, saging dito. Yun ang saging. Medyo pwede na siyang harvest. Kita niyo. Yan, sabayan, saba. Pwede ko na siyang i-harvest at i-deliver dun sa market. So, yan ang akin ditong mga gabi ay diniligan ko. One week akong wala. Ang mga ano to, kala. Hinog. Ayan. Ampalaya. Pwede ko na rin. Ano? Kahinog. Tinapon ko na lang dyan sa pagluto yung seeds. Ayan. Ganda, hinog na dito ang mga ampalaya. Yun. Ano ba? Tanggalin ko na lang. Sayang lang. So, ayan. Nilagyan ko na lang siya ng plastic. Yung iba andun pa sa iba, sa taas na pala, hinog na ang mga ampalaya. So, ayan lang po. Thank you so much and big love shout out sa inyong lahat. Bye-bye. And this is Lory's Garden. Bye.